Nandito nga tayo ngayon sa binaha kagahapon na parte sa dito sa amin sa Barangay San Jose, Montalban, Rizal. Dito ito sa Wangki, Wangkiwan mga kaobra. Tingnan nyo naman mga kaobra yung ano kagahapon na nga, ina, umapaw na na yung ilog kaya nandito sila ngayon. Ito yung parte na binaha talaga ng husto. Yan, pag mga kaobra, puro putik kaga, kagahapon dito, tubig yung nandito. Ngayon naman nung humupa naman yung humupa na naman yung baha, putik na naman yung nang iwan. Kaya nandito naman sila naglilinis na naman. Napakaraming putik at saka napakakapal ng putik na naiwan dito mga kaobra. Ayan sila naglilinis. Pati dito sa mga cluster ng bahay, ayan mga bahay-bahay. Talagang pinasok talaga ng tubig. At saka ngayon naman, oh, naglilinis na naman sila. Putik na naman talaga yung naiwan. Kaya linisan na nila. Mas mag- maganda nga dito mga kaobra, hindi nawala naman yung ano tubig dito, supply ng tubig. Kaya nakapaglinis sila ng husto. Pati dito sa parting baba na ito mga kaobra, yun, tingnan nyo yung bahay, talagang pinasok talaga ng ano, puro putik talaga. Ayan siya, oh, yung mga cluster-cluster, akala mo hindi na bahay kasi puno na siya ng putik. At saka ayan oh, yung mga motor nila, tapos yung mga gamit nila, kawawa yung mga naipundar nila ng mga gamit, talagang nalubog talaga mga kaobra sa baha. Ayan siya, oh, pati dito sa ano, uh, naglilinis na sila para malinisan na yung mga bahay nila siguro. Na ano naman nila, babalik na rin sila dito kasi nanggaling din sila kagahapon sa evacuation center. Ngayon babalik na sila ngayon dito kasi medyo ano na, medyo maliwanag na, hindi gaano na gaano umuulan. Hindi tulad kagahapon na talagang maghapon talaga yung ulan. Ngayon maliwanag na, kaya nandito na sila. Kaya nung nagpag-uwi nila, nagulat sila dito sa bahay nila, puro talaga putik yung laman ng loob ng mga bahay nila. Wala ka talagang makita na ano, na ano na ano sa putik kasi pumasok yung mga tubig. Siguro halos kalahati ng bahay nila yung ano, hanggang doon yung tubig. Inabot ng tubig kasi umapaw yung pinaka-riprap ng ilog, kaya yung mga tubig na punta dito sa mga kabahay-bahayan. Mapati dito doon sa baba, maraming mga ano dito, maraming mga bahay at lahat sila binaha. Lalo na sa baba na yan mga kaobraw, talaga namang wala silang na ano ng mga gamit. Lahat ng mga ano nila talagang puro ano, puro putikan. Ayan yung mga basura nagkalat lang sa mga gilid-gilid. Itong inaano nila, yung mga linilinis nila ng mga putik sa mga bahay nila, linalagay nila dito sa kalsada. Diba mga kaobra? Kaya makikita. Okay, hanggang dito na lang at maraming salamat at ingat kayo dyan palagi. Bye-bye. Thank you.